Inaasahan ng New N A I A Infrastructure Corporation ang isa punto tatlumpu't limang milyong pasaherong dadagsa sa N A I A sa panahon ng undas ngayong taon, kasama ang mga balikbayan at O F Ws na uuwi din sa kani-kanilang probinsya. Samantala, nakapagbigay na ng limampu't pitong bilyong piso ang N N I C sa gobyerno sa loob lamang ng isang taon bilang bahagi ng public-private partnership deal sa Ninoy Aquino International Airport. Narito ang balita ni Cherry Light.
Walang dapat ikabahala ang mga biyahero dahil tiniyak ng pamunuan ng N A I A na mas mabilis at mas maginhawa ang pagproseso ng mga pasahero sa panahon ng peak travel season ngayong undas mula Oktubre twenty-seven hanggang Nobyembre singko. Pinangunahan ni na N N I C Chairman Ramon Ang, N N I C General Manager Angelito Alvarez at Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez ang inspeksyon sa mga bagong pasilidad ng paliparan, kasama si M I A A General Manager Eric Jose Ines at iba pang opisyal ng ahensya. Kabilang sa mga ipinakita ang facial recognition kiosk sa mga airline counter, drop bag system at immigration e-gates na layong pabilisin ang check-in at security process ng mga pasahero. Ayon kay N N I C General Manager Angelito Alvarez, aabot sa limang daan labing pitong kiosk ang ikakabit sa lahat ng terminal ng N A I A upang mapabilis ang proseso.
Yan, kasi kung mapapansin nyo, sa Pilipinas lang siguro na four hours, five hours, even six. Kahit na sabihin natin ngayon, mag-carry tayo ng one point three five million na uh, passengers in ten days, ay maluwag na maluwag na tayo ngayon. Kasi remember, even during December peak, nagke-carry tayo ng one hundred sixty to one hundred sixty-five thousand passengers. Ngayon, ma-, kung mapapansin nyo, nag-improve ng husto ang passenger experience. Dito natin makikita ang kaka-, pakikipagtulungan ng mga airline, airlines at other stakeholders.
Ipinaliwanag ni Alvarez na malaking tulong ang mga kiosk para maiwasan ang mahabang pila sa check-in. Sa bagong sistema, maaari nang mag-check-in anumang oras basta't nasa paliparan na ang pasahero. Inaasahan na ngayong undas, mahigit one point three five milyong pasahero ang daraan sa N A I A sa loob ng sampung araw, mas mataas kumpara sa one point three milyon noong nakaraang taon. Samantala, sinagot ng D O T R at N N I C ang mga panawagan ng ilang grupo kabilang na ang grupo ng mga manggagawa at stakeholders sa Ninoy Aquino International Airport sa Independent Commission for Infrastructure o I C I at sa Kongreso na magsagawa ng masusing investigasyon sa umano'y kontrobersyal na one point five trilyong pisong Public-Private Partnership o P P P deal sa pagitan ng Department of Transportation o D O T R at New N A I A Infrastructure Corporation. Duda kasi ang grupo na ang nasabing kasunduan ay may mga palatandaan ng katiwalian at umano'y tailor-fitted o isinakto upang paboran ang interes ng mga pribadong korporasyon sa halip na ang publiko.
Ano masasagutin ko para matapos na po yan, no? Karapatan nila pumunta sa I C I, pero ako po, inaral ko po kung ano ang uh, mandato ng I C I. Ito po, wala po itong uh, public funds that were disbursed. Wala pong misuse of funds that is related to flood control or other infra. And, uh, on the contrary, sila po ay nagbibigay ng pera sa gobyerno.
First of all, I think they are grossly misinformed at baka fake silang tao. Bakit? Eh bakit hindi nila tingnan yung rate? Nakita mo yung sinasabi nila, mahal daw yung sinisingil dito sa Manila. Eh nine hundred fifty pesos lang. Mas mahal pa sa probinsya, one thousand plus. Number one. Number two, bakit hindi nila intindihin? This was publicly bidded out.
Nasa kabuang limampu't pitong bilyong piso na ang naibigay ng N N I C sa gobyerno sa loob lamang ng isang taon simula nang mamahala ito sa N A I A. Ito'y sa harap ng kasunduan sa pagitan ng N N I C at D O T R na eighty-two percent ng sinisingil sa N A I A ay mapupunta sa gobyerno. Sinabi ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez na mula nineteen ninety-six hanggang twenty twenty-four kung kailan epektibo ang batas na nagtatakda ng fifty percent dividend share para sa gobyerno. thirty-two hanggang thirty-three bilyong piso lamang ang kabuang naibigay ng M I A A sa loob ng tatlumpung taon.
Ito po itong ginawa po ng N N I C dito, nagbigay na po ng fifty-seven billion. Meron pa pong capital expenditure na ginagastos nila. Ito, ito po yung pinanggagalingan natin na ito po ay resulta ng isang magandang competitive bidding, transparent at open, na talagang pinag-aralan ng mga dalubhasa at yung proseso.
Tiniyak naman ni Ang na sa ilalim ng kanilang pamamahala mula worst airport ay magiging best airport na ang N A I A.
O, tingnan nyo, eh nung araw, two to three hours ang delay every flight, arrival o departure. Ngayon wala na, on time lahat. Ang on time schedule ngayon, eighty-six percent. Di ba? Eh nung araw, twenty-seven percent lang yun.
Sa kabila ng pagpapahusay sa paliparan, hindi pa rin anya maiiwasan na siraan siya sa ilalim ng kanilang pamamahala.
Alam mo, meron pa rin maninira sa atin, lalo na yung mga losing bidder na medyo masama pa loob. Mag-hire ng ilang mga tao yun para magsabi ng, bakit pa, hindi pa maganda. Ah, di ba? Normal yan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, S M N I News.